Ang dami ng tao sa NAIA, mas sumisikip pa dahil sa mga kolorum na nangongontrata ng pasahero. Ginagawa raw nilang tambayan ang mga upuan sa paliparan kaya plano na itong alisin. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Binisita ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang NAIA Terminal 1 ngayong araw. Kinamusta niya ang mga biyahero at sinilip ang kahandaan ng paliparan ngayong Semana Santa. Kahapon, umabot sa 124,000 pasahero ang lumabas at dumating sa mga terminal ng NAIA. Mas kaunti yan kumpara noong linggo. Ayon sa pamunuan ng NAIA, karaniwang bumababa ang bilang ng pasahero sa Lunes at Martes Santo. Bukas, Miyerkules Santo pa raw ang bugso ng mga pasahero, lalo't ito ang huling pasok sa trabaho. Ang dagsa ng mga biyahero sa airport, dinagdagan pa ng mga pami-pamilya o grupo-grupong nagsusundo. Nauna nang nakiusap ang DOTR na kung pwede, huwag masyadong marami ang sumusundo o naghahatid sa airport para iwas siksikan. Bagay na mahirap pigilan para naman sa magbabarkadang sina Nueva Ecija na full force ng sunduin ng kaibigang galing Dubai.
Friendship lang po. Friendship goals. <laughs> Oo, kasi miss na miss namin siya. <laughs> Siyempre, excited kang makita agad.
Para makatulong sa pagluluwag sa paliparan, planong alisin ng Manila International Airport Authority ang lahat ng upuan sa arrival hall ng NAIA Terminal 3. Tinatambayan lang din daw kasi ito ng ibang nangongolorum o nangongontrata ng sasakyan sa pasahero. Dinudumihan pa raw ang mga upuan.
Merong ano eh, talagang dinidikitan ng mga chewing gum eh. Pag nag-ikot ako, yan lagi ang parang pahirap sa ating housekeeping. Kasi if you can imagine, hindi naman siya parang ano, no, yung matatanggal mo lang ng scraping, no? So talagang extra effort din yan.
Ang LTFRB naman, planong maglagay ng dagdag tauhan sa airport para maiwasan ang mga kolorum at malaking patong sa pasahe ng mga babiyahe. Nagbabalita mula sa frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.